Ano pa paraan?
Shoutout sa 8 Asset.
Hey, shout out.
Shout out. Hello, Chase.
Hey. Hey, that's what's up. Ito muna ito sa labas. Ito. Ah, hindi, wag to. Ay, gago, nabuksan.
Wag na. Oh, yan na. So ano, gagamitan mo ba siya ng ano yun?
Hindi, wag yan.
Offset o hindi na?
Hindi, di ko nga alam sa'yo eh.
Hindi na kasi yung offset. Ay, hindi ba yun yung offset?
Pangit, no? Wag na offsetan.
Oo.
Wag na offsetan. Hindi na natin offsetan. Tagal dahil mo naman ginagawa, Repa.
<laughs>
Luluto pa ako eh.
Lagago, ayaw. Tangina talaga na itong gagon to.
Bad boy sticker ni Josh on point.
Ayaw, puking ina.
Baka naglo-loading lang kasi, Paps. Hindi siya nagbigay ng specific. Sabi niya maganda na raw yun. O, di 1.5 nga.
Okay. Ganito dito hindi lumalabas. Oh! Ba't yung sa laptop ko lumalabas yung sukat nito?
Lumalabas yan, kaya nga kagabi nasukat niyo eh.
Hindi, dito oh. Dun sa akin, pwedeng i-manual eh. Ayun oh.
Wala na. Wala na. Hindi ba mo na yung settings? Wala na. Oh.
Mape-precise mo bang 1.5 to?
Zoom mo, tinan mo, mapiprecise mo yan.
Hindi.
Hindi, wala, hindi ka naniniwala sa sarili mo, Paps.
Ay, di, ano to? So, sobra sa 7 sheets to.
Ang gulo mo naman kasi.
Ah, ba't ano magulo?
Ano yung size na ginawa natin kagabi?
1 point, sinunod ko yung 1.5 mo. Kaya yung nilayout ko sa'yo, yung binigay ko sa'yo kagabi, 1.5 yun.
Oo. O, sige, yun ang gawin mo yung size dyan.
Hindi nga ma-enter yung 1.5.
Makulit ka, ako na nga. Hindi mo ako...
Oh, sige. Oh, sige, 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 sige.
Kung hindi, alam mo, pag sa communication, kung hindi mo naiintindihan yung exactly sinasabi ko, at least balikan mo yung ginawa natin kagabi.
Oh, sige.
Which dito sa case na to, oh, so malaki pala yon. Eh di ito pala ang 1.5. Ito pala, oh.
Yan nga yung ginawa ko kanina, sabi mo yung height eh.
And that's the point nga. Eh hindi nga pwede. Bakit mo? Ayan, yan yun.
So, maayos ba yan? Matatanggal yan?
I-plot mo. Hindi yan na yan matatanggal kasi nakatupi eh.
Hindi, wag. Okay lang yan, isa lang naman, di ba?
Oo.
Oo, sobra naman siya.
May extra naman.
Okay lang yan.
So, wait lang. Usog ko lang to. Ayan. Tapos, iangat mo to. Tatanggalin mo siya. Eh, syempre, aalalayan mo. Yan.
No, hindi mo madadama yung iba niyan. So ngayon, nilalaminate.
Hindi lumalabas.
Hello?
Kasalanan mo yan, Joyce, ah.
Okay, rejected.
Well,
I-off mo na. Umikot-ikot na yan.
oh. Pero ikaw, alam mo na nga, eh, sira ulo ka pala eh.
Parang yung nangyari sa ID. Ayan, design yan eh.
Ba't kaya, dahil kaya sa tupi yun, kaya nagkaganon? Disappointed si Sir TJ kasi ang gano.
Sayang, sayang to. Sayang, guys.
Wala na yan, babalik mo pa sira. Wala na yan, reject na yan. Rejected.
Ganun talaga. Ganun talaga pag business owners. Kailangan may consider yung ano, yung mga ganito eh, error. Pero wala.
Kung walang camera yan, talagang ano na siya. Eh, yun ang maganda pag may camera.
Oh, bad trip ako eh.
Mas lalakas yung loob mo pag may camera.
Oo. Talaga masakit sa ulo to, bad trip. Kasi lumiliit yung benta namin.
Sir, ay! Wait, baka umano yan kasi o, tingnan mo.
Putragis.
Hindi na mauulit yan.
Ha?
Hindi na mauulit yan.
Wala na.
O games, anong isa? Tayo na lang ulit mag-ano kasi si TJ umiiyak pag ano.
Ina nyo, ako lang mag-isa kanina, tapos ngayon kayo dalawa, mga bulbul.
Gusto ko yung makikita si TJ na umiiyak eh.
Ang tatang pusa, oh. Nagtatrabaho dito tao dito, nangangagat ka. Oh, so manggugulo ka dun sa mga wire. Nakakasira sa branding natin to. May pusang magulo sa ano. Oh, di ba? Putang ina ka talaga, tang ina mo!
Tarantado ka. Makulit.
Wait lang.
Kulit mo eh. Bibenta ka namin 300, pambiling mouse.
Wait, wait, wait.
Bibenta ka namin 300, pambiling mouse.
Game. Putang ina kang pusa. Hoy, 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 pusa. Tang ina, gugulo ka dito. Tatrabaho yung mga tao eh. Pakyo ka ha. Oh, gugulo oh.
Lakas mo makagulo ah. Hoy, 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 hoy. Oh. Visit ka ah. Fuck you. Ito ka oh. Kita mo yan. Sige.
Unang-una yung bad boy. Ito ang setup namin, pare. Kamusta ka dyan, pare? Nagre-record ka ba? Sagot. Nagre-record ka ba? Sagot, pare. So, ano masasabi mo sa ano? After ng mga few tries natin?
It's good learning.
Good learning.
Learning, yeah. Learn from experience. <laughs> Learn from your failures.
Ilan yung mga nasira natin?
Lahat?
Lahat ba?
Hindi, I mean lahat ba? Bibilangin lahat.
Hindi, ito. Para sa order na to.
Ah, dalawa.
Dalawa sayang, no?
1.5 lang. 1.5. Kasi yung isa di naman buo eh. Yung half lang. Uy. Dahan-dahan lang kasi parang kumakapit eh.
Sige, tama.
Oh, ito. Okay na yan.
Okay, feel mo isa-isa.
Ayos na. Diba niya? Ayos na, ayos na. Ayos na, nagawa na. Perfect. Perfect na, perfect.
Perfect yan, oh. Perfect yan.
Perfect.
Perfect for us. <laughs> Ano nga ba?
Sir TJG, ano ba to?
Uy, andito ka pala! Ay, ito, tinapapakita ko sa inyo. Ito ang mga meron tayo.
Parang gag. Sige.
Ito ang mga materials natin, no?
Ayan.
So, marami tayong supplies para sa papers.
Papers to?
Oo, ito may sticker tayo, sticker glossy, tapos bond paper natin. Tapos syempre meron tayo pang sublimation kasi basta. Ha! Tapos meron tayong pang laminate yan.
So, andito lahat yung ano natin, yung parang shelves natin para sa mga supplies ng mga papel. Meron din tayong pang cut natin, syempre. Pero walang kwenta to eh, tangina eh. <laughs> Tapos, meron pa tayo dito mga cup. Yan, mga walang kwentang supplies. O, tapos meron tayo, andun yung mga pang-reserve natin. Diba? Syempre. Tapos meron tayong PVC die cutter para sa ID, paggawa natin ng ID. Tapos may pang-laminate tayo. Laminator. Meron tayong iPhone 14 Pro Max. Tapos meron Ayun, oh, iPhone 14 Pro Max yan, pre.
Saan, saan, saan? Fully paid ba yan?
Hindi, hindi yan fully paid.
Hindi, hindi yan fully paid. <laughs>
<laughs> May silhouette tayo, Cameo 5. Ito pang print natin stickers. Ito, tinan mo pare, tinan mo dito. Ito ang ginagawa natin ngayon. Para kay JOP!
Wow!
Oh, so meron tayong mga printers dito pare. Printers tayo, brother. Siyempre kailangan natin ng printers para sa document. Dalawa PC natin pare. Isang pang editing, isang pang print. Okay lang ba yan?
Angos! Maangos ka pala, no?
Ah, talaga pare. Tapos ito ang pinakamalupit na setting ngayon. Nakaganyan ang monitor. Eh, nakatayo.
Nakatayo, tinayuan.
Ang tinayuan yan. Tigas sa tigas.
Tigas na tigas.
Oh, tapos meron tayong ito, printer natin para sa stickers, pigment. Tapos meron tayong pang sublimation. Ito, makikita nyo yung mga ginawa natin, oh. Oh, tapos pwede tayong gumawa ng ID ng aso namin kasi kain ng kain yun eh.
Angos!
Oh, tapos meron tayong flyers.
Flyer, sino may pagawa niyan? Ba't di kinuha?
<laughs> Wala, sample lang to, pero ewan ko dun sa baklang yun. Tapos meron tayong mug na ordered na to pero isasabay sa t-shirt kasi. So ito pang sabi natin.
Big time daw umorder niyan, ah. Big time, big time.
Big time, big time order niyan, big time.
Big time.
At andito ang main natin. A. Ito ang ating ano, pressure heat transfer. So maraming mode yan. Ito ngayon mug yung nakasalpak kasi mug yung huli natin ginawa. Pero may pang t-shirt. And so t-shirt, cup, tsaka ano, plato. Eh, tapos up.